Ayan, dahil gabi na, ayan, kita nyo naman po na gabi na. Kaya naman si Astig ay nag-iingay na. Pag umaga po tahimik si Astig. Pag gabi, maingay talaga yan. <laughs> Clean, sino ba nandiyan sa'yo, Clean? Malayo naman ni Astig sa'yo eh, oh. <laughs> Ayan. Iba yung paglalaro ni Astig sa umaga, iba yung paglalaro niya sa gabi. Sa umaga, walang ingay. Sa gabi, maingay. Ayan. Kahit sino hinahamon niya. <laughs> Tingnan na. Hinahamon niya pati daddy niya. Oh. <laughs> Matakot ka sa daddy mo. Oh. Ngingitian ka ng daddy mo. <laughs> Ang daddy niya naman ngayon ang inaasar niya. <laughs> Kalokohan na ito ni Astig eh. Si Lips naman ngayon na napagbuntungan. <laughs> Ayan. Hyper yan si Astig pagdating ng gabi. Oh. <laughs> Tignan niya, tignan niya po yung tsura ng daddy niya. <laughs> Ayan lang po sila. Oh. Sarap ng higa ni Daddy Milky. Papahina nga ako. No? Pa? Naka-charge lang kasi ito eh.
Parang putoy dari sa Let's get ready to rumble! In the red corner!
Na- napatingin tuloy sa'yo lahat eh.
Ito kayo, maglaro kayo.
Napa-stop tuloy sila pa eh.
Ito kayo, maglaro kayo. Huwag na laro ulit yan. Hindi pa tapos eh. To be continue.
Nasaan na si Astig? Astig, huwag ka na magmarites dyan sa labas. Tulog yan si ano mo, Tito Clear mo, huwag ka dyan.
Ayun na nga, kumukulog na.
<laughs> Nagising eh. Wala, Clear. Wala naman dyan si Astig.
Kumukulog na, kumukulog. <laughs> Kumukulog na si Kira.
Happy po sila. Happy-happy lang sila na naglalaro. Ayan. Kahit si Barako po. Hindi halata na mababa yung platelet ni Barako kasi nakikipaglaro naman po si Barako. Ang kalaro ni Barako, si Solo, si Lips. Ayan. Ganyan lang sila ka-happy. Si Cherry Girl. Cherry? Natutulog si Cherry na nakaupo.
Ma!
Kamukha ni Xiaopang. <laughs>
Ma! Ni hao, ma! Ni hao, ma! Ni papak, ma! Ma! Papakula, ma!
Tingnan niya po ah. May naihi dun sa pipad. Hmm. Kamukha ni Cherry si Xiaopang. Si Ma. <laughs> Happy-happy lang sila. Kaya nakadikit yung dalawa kay Lips kasi po nag-hit si Lips. Kaya si Barako saka si Go, ay si Solo, nakabantay kay Lips. Ayan.
Tapos na yan, Barako.
<laughs>
Huwag ka nang humirit.
Ganyan lang po sila. Hindi naman sila nag-aaway ni Solo.
Huwag ka maingay.
Kahit pareho sila nakabantay kay Lips, hindi sila nag-aaway.
Huwag ka maingay. Sabi, Barako, huwag ka maingay.
Maingay lang si Barako. Ang hilig niya magtahol kay Lips. Parang inaano niya si Lips. Kinakausap. <laughs>
Tama na.
Tapos si Mayor, inaabot ang mama niya, oh. Ayaw na kay padedehin ni mama niyo, oh. <laughs> Picture ni Grace, eh, oh.
Ayaw ng padidiin, pero mamaya pagkatapos kumain.
Kaya nga, tingnan, ah. <laughs> Sinasaway si Astig, oh. <laughs> Gagalit si Astig eh. <laughs>
Pag ikaw nakobra niya, bahala ka.
Pinabababa nila yung mama nila eh. Oh.
Nag-usap, Mate! Mate, dede! Mate, dede!
<laughs>
Gusto ko dumede! Gutom ako, gutom! Sabi na,
Malalaki na daw kayo sabi ng mama nyo, oh. <laughs> Ang gusto ni Lips si Solo, oh. Niyakap si Solo eh. <laughs>
Lolo!
Tingnan mo naman tong dalawang to, oh. Busy-busy kay Lips. Kawawa naman si Astig, oh. Clear!
Kaya, kumulog, kumulog na naman, kumulog.
Huwag na maingay dyan, Clear. Bibi! Tigilan yan, Bibi.
Lolo! Lolo! Lips! Halika rito, Lips! Lips, halika.
Hayaan mo maging dalaga lang si Lips. <laughs>
Dito ka lang.
Ayan, tahimik na sila. Ganyan na po sila. Naglalaro. After nila maglaro, mamaya tulog na. Hmm. Ayan po ang aming Barako Family ngayong gabi. God bless po. Salamat po sa tumapos ng video na to.